Wala eh. Basta ang alam ko, buo ang desisyon ko na sumama sa lalaki na itago na lang natin sa pangalang Josh. At iyon ay matapos naming magkasabay habang nag-a-apply at magawa niya ng paraan kung paano makukuha ang aking contact number. Naging kami on phone at matapos ang ilang buwan na pag-uusap, ayun, na-convince niya akong sumama sa bahay ng kanyang tita. Madamo, maalikabok at maagiw, at doon, bago pumatak ang alas dose ng tanghali, ay hinawi niya ang makapal. Pangalanan mo na lang akong Beng, thirty-six years old, at tulad ng iba mong mambabasa, ay gusto ko lang din ang mag-share ng kwento. Kwento noong minsan magpunta ako isang lugar sa Cavite para maghanap ng trabaho. twenty-three years old ako ng taon na iyon at nauna ang aking kapatid at ilan sa aking pinsan na nagtungo ng Cavite. At dahil ayon sa kanila ay madali lang doon matanggap, sumunod na rin ako doon sa dalawang dahilan. Una ay para makalimot sa aking boyfriend na matapos kong ibigay ang aking perlas sa unang pagkakataon at magtiwala ng hindi lang sampung ulit ay nagawa pa rin niya ang tumikim ng ibang putahe. At syempre, stress. Kaya naman kinuha ko na ding pagkakataon para makalimot at the same time makapagtrabaho sa ibang lugar. Gaya ng sabi ng aking kapatid, mabilis talagang matanggap ng panahon na iyon. At sa loob ng isang taon kung pananatili ng Cavite, hindi man ako naregular ay hindi ako nawala ng trabaho. Hindi sa pagbubuhat ng sariling bangko ay may itsura akong babae. five four in height, maputi, at may kahawig nga raw akong artista. At kahit merong nanliligaw sa akin, ay initsapwera ko muna at nag-focus ako sa pagtatrabaho. End of contract, apply, end of contract. Hanggang sa aking makilala si Josh habang nag-a-apply. Nagpapahinga kami noon ng aking kaibigan. Galing na kami noon sa loob ng compound. At ang plano namin ay ang umuwi na at bukas na lang ulit. Nang habang kami ay nagtatawanan, isang lalaki ang lumapit sa amin at nagtanong ng oras.
Hyper na hyper ako noon at ang totoo, natawa ako sa kanya noong lumapit siya sa amin para magtanong ng oras. Para naman kasing common na ang ganoong senaryo. Lalaki, lalapit sa babae, makikipagkilala at magkakaroon ng ligawan. Yon ang nasa isip ko. <laughs> At dahil yung kaibigan ko ang merong relo, siya ang seryosong sumagot ng kung ano ang oras. At yun na nga. Matapos niyang malaman ang oras, ay nakipagtsikahan pa siya sa amin pero tungkol naman sa pag-a-apply. At kung may napasahan na daw ba kami ng biodata. At nagtanong siya sa amin kung iikot pa raw ba kami. Eh sabi ko sa kaibigan ko mainit na. At kung hindi ako nagkakamali, pasado alas diyes na ng umaga. Siya iikot pa raw ng isang beses. So naisip ko, baka may motor siya para mag-ikot pa, eh patanghali na. At akin ngang naitanong na ang pagkakasabi ko pa, may wheels ka ba? <laughs> At sagot niya sa akin, wala daw. Hanggang sa umalis na siya, pero bago iyon, tinanong muna niya kami kung pupunta raw ba kami ng mall para magpalamig muna bago umuwi. Nagkatinginan kami ng kaibigan ko kasi isang red lang mall na. Sinabi ko na lang na hindi namin sure. At doon ay sinabi ni Josh na message nyo na lang ako pag nag-mall kayo, kita-kits tayo doon. Sumagot ako ng, eh paano ka naman namin i-message? Wala ka namang contact number sa amin. Then siya mismo, dinikta sa amin ang number niya. At yung kaibigan ko ang kumuha. At noong makaalis na si Josh, niyaya ko na mag-mall ang kaibigan ko. At nang makarating naman kami ng mall, sinabi ko sa kaibigan ko na i-message niya si Josh. Actually that time, hindi ko pa alam ang kanyang pangalan. At kung paano yun nangyari, ganito yun. Walang load ang friend ko. At dahil sa kagustuhan kong makapagpalibre, <laughs> kinuha ko ang number at ako mismo ang nag-message. At sabi ko, kami yung dalawang babae na iyong nakilala. Andito kami sa mall now. Asan ka na? Hindi siya nag-reply sa akin hanggang sa umuwi na lang kami at naisip ko baka may napasahan iyon ng biodata at nag-exam or interview. An hour nag-reply siya sa akin pero iba ang sagot niya sa aking sinabi dahil tanong ang reply niya sa akin at yun. Anong pangalan noong kasama mo? May number ka ba niya? Natawa ako kasi ako ang tinutukoy niya dahil nga yung kaibigan ko ang kumuha ng kanyang number. Hindi ko muna sinabing ang hinahanap niya ay yung kanya ng kausap at reply ko, alin yung sexy, maganda pero mababa. Habang ako'y tawang-tawa na nagpapahinga sa inuupahan namin bahay. At sagot niya, oo, yun nga.
Anong name niya? May number ka? Sabi ko, baliw, ako yun. Then reply niya, we, paano naman napunta sa'yo ang number ko? Di ba yung matangkad ang kumuha ng number ko? At sinabi ko nga na, wala kasing load yung friend ko. Sagot niya, ah, ganun pala. Nagkaroon kami ng pag-uusap at doon ko nga nalaman na Josh ang kanyang pangalan. Simula noon ay naging madalas na ang palitan namin ng text message. Matagal na kasi yun. At text pa ang uso. At dahil sa madalas naming pag-uusap, ilang ulit na rin niya akong niyaya na makipagkita. Ako naman kasi wala pang trabaho noon. Kaya wala akong panahon sa mga ganoong kita-kita. Hanggang sa maging weird na ang aming pag-uusap. Naewan ko rin ba kung bakit tuloy pa rin ako ng reply. Ang totoo niyan, niyaya niya akong magkuwan kami. Kapal, di ba? Siguro nainis na dahil ayaw kong makipagkita sa kanya. <laughs> At sagot ko, bakit? Boyfriend ba kita? At ang isinagot sa akin ni Kulapo, eh di tayo na. At pag tumatawag pa siya sa akin, eh sinasagot ko rin. O siguro dahil ako lang ang walang trabaho sa amin. Hanggang sa magtanong sa akin si Josh kung bakit hindi raw ako nagagalit. At masabi niya sa akin na siguro daw hindi na ako V. Kaya okay lang sa akin ang ganoong usapan na akin namang inamin ang totoo na hindi na nga. Ramdam ko na nang malaman niya ang totoo, eh naging mas totoo siya sa akin. At maitanong sa akin ni Josh kung paano nangyari at kailan pa. At kung paano nga ba. College ako nang makilala ko ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Chris. Siya ang aking third boyfriend, two years kami. At sa loob ng dalawang taon na iyon, napalalim ako ng sobra sa kung ano ang sekreto namin sa kabila na hindi naman kami mag-asawa. Nagrerenta kasi ng bahay si Chris at madalas wala siyang kasama, kaya ayun, alam na. Si Chris ang nakauna sa akin at hindi lang sampung ulit akong nagtiwala. Tapos sa huli, malalaman ko na siya pala ang nagpalobo sa tami ng babae na itinuring kong B F F, kaya masakit sa akin ang nangyari. At ang aking sinisisi sarili ko. Inaya na kasi ako ni Chris. Gusto na niyang mag-asawa, eh ako naman, ayaw ko pa. Nag-aaral pa kami noon eh. Ang isa sa dahilan kung bakit nag-cross ang landas namin ni Josh sa Cavite noong makagraduate ako ng apat na taon sa college. Kapatid ko naman kasi nag-undergrad, kaya nauna siya sa akin sa Cavite.
Matagal na sa cellphone lang kami ni Josh nag-uusap. Parang nasa isang buwan din ata mahigit. At noong meron akong in-applyan na factory, pumasa ko sa exam at interview. Noong malaman ko kung saan ang medical, nakita ko na malapit iyon sa dating bahay kung saan nakatira si Josh. Lumipat kasi siya at nagrenta malapit kung saan ang factory na kanyang pinapasukan. At tulad ng dati, inaya niya akong kami ay magkita. Bisitahin daw namin yung bahay ng tita niya kung saan siya dating nakatira. Hindi na ako nagtanong kung anong gagawin namin doon. Ang sabi ko na lang ay pag-iisipan ko. Pero sa kanyang kakulitan at para na rin makagala, pumayag ako. Na kahit sa kabila noon, eh alam na ang pwedeng mangyari. Ewan ko ba? Hindi ko rin kasi maintindihan ang sarili ko ng panahon na iyon. O dahil baka stress lang ako noon, dahil ilang buwan na rin akong walang trabaho at nasangla ko na rin yung hikaw na binigay sa akin ni Mama. At that time, buong buo na ang pasya ko na sumama kay Josh kung saan man kami magpunta. Sa isip ko para maiba naman. Bukod pa doon, alam naman niya na wala akong trabaho at siya na raw ang bahala sa lahat ng gastos. At noong dumating ang araw ng medical, alas nuwebe pa lang ng umaga ay nandoon na si Josh sa usapan namin kung saan niya ako hihintayin. Hindi pa nga siya agad nakaimik noong makarating ako at ang sabi niya, kung napagtripan ko lang daw siya, eh diretso na lang siya ng mall para magpalamig. Ayun, nagtricycle kami. At noong makapasok kami ng isang subdivision at makarating kami sa bahay, eh mukhang hindi na talaga niya iyon nabibisita. Mataas na ang damo. At noong makapasok kami sa loob ng bahay, maagiw na, maalikabok pa. Matapos naming maglinis, nagtanong siya sa akin kung saan ko gustong kumain. Sagot ko naman, kung nagana naman yata ang rice cooker, magsaing na lang at bumili na lang ng ulam. Ganoon na nga ang nangyari at dahil maaga pa naman, nagmerienda na lang muna kami. At pagkatapos ay ako na mismo ang nagsara ng pintuan. Wala kasing terrace yung bahay, mainit. At syempre, eh ano pa nga ba? Di ayun, alangan namang hindi ko pa siya sagutin. Eh nauna na ang Martes sa Lunes. At tulad ng relasyon namin ni Chris, muli akong napalalim. Umabot lang naman kami ng limang buwan at nakita ko na lang ang sarili ko na ako na ang napunta kung saan nakatira si Josh nang walang pinipiling oras. Tulad din ni Chris, gusto na rin niyang mag-asawa. Ako naman, tulad pa rin ng dati, hindi pa rin ready.
Wala lang, narealize ko lang na mali talaga yung ginagawa namin. Hanggang sa magkalabuan kami at ako, after ko matubos ang hikaw, bumalik na ako ng probinsya.